So ito palang gagawin natin mga idol ay pang sarili lang, no. So mamaya, uh, computing ko muna kung anong sukat ang mangyayari dito. So update ko kayo mamaya kung naguhitan na natin mga idol.
So ayan na mga idol, naguhitan na natin yung plywood. So sinukat muna natin yung kabuuan ng plywood. So umaabot siya ng four feet or one hundred twenty-two centimeters. So ang taas naman ng plywood mga idol ay eight feet. So sobra siya ng dalawang guhit mga idol, hindi siya saktong four feet, no. So pero ang kinuha ko na lang dyan is yung one twenty-two para madali hatiin. So ang one twenty-two, ang kahalatin niyan ay sixty-one. So yun yung gagamitin natin, yan, sixty-one. So baligtad kasi doon tayo sa kabila nagsukat dahil sobra nga to ng dalawang guhit, hindi natin nakuha yung, yung mismong gitna. So yan sa kabila, sixty-one. So yun yung kukunin natin, sixty-one. Tapos ayan yung panggilid natin mga idol, yung dalawa na yan. Tapos yung taas naman ng ating gagawing M C V box ay six, ah, seventy-six centimeter. sixty-one yung lapad, tapos yung taas ay seventy-six centimeter. Bali, dalawa na yan panggilid. Tapos yung susunod natin kukunin as yung kanyang top at bottom, no? Yung baba at taas. So yan, forty-seven centimeter mga idol. So ganun din, sixty-one din yung lapad para parehas sa, sa side. Tapos ang sunod niyan mga idol, yan na. So magsusukat kayo ng forty-seven centimeter. Centimeter yan mga idol, ha? Nagkamali lang tayo ng sulat. forty-seven centimeter. Tapos guhitan nyo na hanggang baba. So ganun din yung kabila, forty-seven centimeter, guhitan nyo na ang baba. So yung gitna, ayan yung gagamitin natin para sa mga brace niya at yung cross sa ilalim.
So yan, seventy-three yung taas para sa likod. Tapos forty-five m, ah, forty-five centimeter. So ayan yung sobra natin, may sobra tayong konti. So sa kabila naman, ayan, thirty-five centimeter. Sumunod ay thirty-six centimeter. Yung lapad parehas-parehas lang ha. Tapos thirty-eight centimeter simula doon. Tapos yan ang sobra ulit natin. Gagamitin natin yan para sa kanyang brace, yung naka forty-five degree. So yan na yung ating sobra. So gagamitin natin yan para sa mga brace at kanyang yung cross sa ilalim. So cut ko muna mga idol.
So ito yung sobra natin mga idol. So gagamitin pa natin yung pang brace, tapos yung sa cross ng M C B. Tapos ito na yung nakat natin. So ito yung sa top at bottom, yung dalawa. So lilihahin na lang natin yan. Tapos ito yung panggilid natin. Yan. Ito yung sa second layer. Ah, nilagyan ko lang ng sulat. Ito yung front natin. Tapos yung speaker holder, ito. Ah, yung may butas na malaki. Tapos ito yung back. So assemble na natin mga idol.
So yung sobra ng kaunti, so kaya na ng sander yan. Sa-, kaya na ng grinder, uh, pudpurin yan.
So ayan ang mga idol, ginabi na tayo. So lagyan ko muna ng flash. So ayan, nilagyan natin ng flash para maliwanag. So konti na lang, isa na lang yung pakross sa ilalim. Ayan. So sobra, bawasan lang natin to ng kaunti. So hindi ko na babawasan, lalagyan na lang natin siya ng curve pag, pag ganun. O dito banda siguro, para may design. So yan mga idol, hindi pa natin nasasara. Bukas naman, gabi na. Hapon na kasi tayo nagsimula. So wala pang pako to. Papakuan pa natin. Ayan. So wala pa itong pako ah. Kaya nakaangat pa. Pero wala yan ano. Siya sa loob. Ito yung loob niya mga idol. May, may ganyan siya. Uh, brace para sa speaker, para pag naggalabog hindi ma-vibrate. Ayan. Ayan na siya mga idol. So D fifteen yan mga idol. Sa ilalim. Sama na natin ito. At wala pa naman.
Nilagyan ko na lang curve, natamad na ako mag ano eh, magtabas. So kinurba na lang natin, no, para sakto. So lalagyan pa natin yung stick wheel dito para walang singaw. So yun na mga idol, magkakabit na tayo ng T-nuts. So umaga na naman. So tansyahan na lang yung ano ko dito, yung guhit. Basta tatama siya dito sa kahoy para makabit natin yung T-nuts. Kayo na bahala sa ano, sa guhit. Sa akin ganyan, ang sukat ko lang ay twenty centimeter or two millimeters. <clears throat> So hindi natin natapos kahapon kasi hapon na rin na tayo nagsimula. Tapos may ginagawa rin tayong ibang appliances. Tapos ito kakarating lang, washing. So tapos na rin, inayos ko muna yung washing para tutubusin na lang. <clears throat> Tapos bubutasan natin to, sampung piraso mga idol, apat sa taas, apat sa ilalim, dalawa sa gilid. So yan. <clears throat> Butasan ko muna mga idol. So yan ang mga idol, ah, sampung T-nut yung ginamit natin, apat sa taas. Tapos tag isa na lang pala dito, no, kasi kung dalawa, ah, magiging dose. So kukulangin yung T-nut natin kasi sampung piraso lang, dalawa kasi ang gagawin natin, kaya twenty pieces lang yung T-nut natin. So tag sampu lang sila. So yung iba nakalubog na. Yan. Yung iba ay hindi pa nakalubog dahil hindi pa mahigpit. So pag hinihigpitan natin to, ah, lulubog rin yan mga idol. Kusa na yan lulubog. So T-nut yung ginamit natin, no, para tumagal yung thread. So ganito kasi yan mga idol, parang ano siya. Ayan o, may matulis na, par na parte siya. So lulubog yung matulis na yan doon sa plywood. Ayan. Habang hinihigpitan nyo. So yan mga idol, kinabitan natin siya ng D fifteen na speaker. So woofer lang tong nakakabit. So pero ang ikakabit natin dito ay yung Joson Stage fifteen. Na pansamantala lang, sinukat lang natin kung sakto ba yung D fifteen na speaker. So yan, D fifteen yan mga idol.
Yan. Saktong-sakto naman. So hindi kasya yung camera. Tignan nyo na lang yung butas. So mukhang sakto naman mga idol. So papalitan na rin natin to ng tinat kapag nagka tinat na tayo. So hindi pa dumadating yung tinat natin in order na isa. So pansamantala, wood screw muna ang kinabit ko. So pang mid natin to mga idol, no. So yung yung ano natin hindi pa dumarating, yung Joson Stage fifteen na speaker. one thousand watts yun mga idol. Kaya ito muna ang pinangsukat natin. So yan mga idol, nilagyan ko na rin yung mga singit-singit niya ng uh, ano ba to? Stick wheel para wala talagang singaw, no. Yan. Hanggang loob. Pati yung sa ilalim. So yung kabila tuyo na kasi kahapon pa to. So pero meron rin yung stick wheel bukod sa pinagdikitan ng kahoy. Tapos dito, yan, nilagyan ko na lang rin para hindi halata yung butas. Kasi yung butas na yan, ah, nakapako yan, no, dito. Nakapako dito. So butas yan mga idol para walang, walang galaw. So pinturahan na lang natin to. So kung gusto niyo ng sound, sound check mga idol, comments down, down below lang, no. At try natin yung woofer, subwoofer, tapos instrumental dito sa box na to kung ano mas magandang tunog. So hanggang dito na lang mga idol. So, salamat sa panonood. So yan mga idol, ah, nilalagyan ko na siya ng corner guard para matibay, no. Hindi magasgas yung ating speaker. So yung isa wala pa, tapos yung ilalim. Yan pa lang, dalawa, tatlo pa lang nakakabit natin. So yan ang mga idol, nakakabit na yung walong peraso. Apat sa ilalim, apat sa taas.
So pintura na lang kulang yan mga idol. At ito pala yung cover niya. So yan, dyan siya. Kakabit na lang yan dyan. May ano yan sa loob.